So, kumusta mga kagigil? Uh, ito yung ano, uh, second video natin. Ga-upload lang tayo ng video kasi yun, uh, needed natin ng at least five videos, diba? Or I don't know. So, since wala naman tayong ano, wala pa tayong content, so naghahanda pa lang tayo para sa gagawin natin mga reactions, no? So, ito muna. Uh, ano to eh? Parang vitamins to ng ano, partner ko. So, Lux Skin daw to. Ang mahal nito, men. Like, libo to, men. No? Libo ba? Nakalimutan ko. So, Beauty Talks Booster C plus C. Vitamin C, collagen, boost immunity. Tapos, yun, Super Brands sa halal. So, yun lang naman siguro, no? Nag-upload lang talaga ako ng ano, aso ko ang kulit. So, kayo, do you think, ano ba to? Actually, wala talaga to, men. Uh, uh, ano lang to na video ba? Gawa-gawa lang. So, parang wala talaga tong uh, context, ano. So, yun. Uh, gumagawa lang talaga ako ng video eh, para, yun nga, nagre-record lang. So, ewan ko kung bakit ako nagvi-video. Tapos, ewan ko rin kung ba't kayo nanonood dito. Itong video na to. Meron naman tayong ibang video dyan, di ba? So, yun, uh, paabutin lang natin ng three minutes. Again, Beauty Talks. Tapos yung packaging niya, ano, uh, ano din, nice din, oh. Kita nyo yung ano, uh, detail niya. Ganda ng detail, di ba? Tapos ito yung ibabaw niya, plain lang. Tapos ito yung sa baba niya. May mga nakalagay dyan na B number, M F G, E X G. So mga two thousand twenty-four ang manufacture niya, tapos two thousand twenty-six yung expiry niya. So ano ba to? two years, two years pala yung effectivity niya or ano. Tapos uh, meron siyang sixty. sixty yung laman niya, I mean merong sixty. So yan lang naman. Uh, yun, ewan ko kung para saan to. Dalawa to eh.
Next video, baka yun yung isa na isasalang natin, ano. Sobrang ano lang din. Curious lang din ako dito. At syempre para makapag-record lang tayo, di ba? So, wala. Gumawa lang din talaga tayo ng vids, di ba, patungkol dito. Ewan ko kung naririnig nyo yung boses ko. Wala kasi akong mic, man, eh. Tapos, kapag ka, ano na to, nag-error na to, edi diretso na tayo dun sa, ano, mag manonood tayo ng mga ano, 'di ba? Kayo, ano sa tingin nyo, guys? Goods ba to? Goods, goods. Ewan ko lang din kung para saan to, 'di ba? So, yun lang naman siguro. Sige, paabutin na lang natin ng four. So, ito yung web nila. Insta at F B. Grabe, no? Grabe. Ang tanong ko lang, umabot ito sa three minutes uh, or four minutes nang wala kayong nakakuhang uh, kung ano ba yung dapat panoorin sa video to or, di ba? Di ba kayo nagtaka, men? So, wala. Ina, inaano ko lang talaga kayo, ano. So, thank you sa panonood. So, four minutes na. So, uh, ano ba, mag-aaya ba ako mag-subscribe? Huwag na lang siguro. Or paabutin natin ng five minutes, ano? Pwede din naman na ganito lang, walang ginagawa. Like, nagsho-show lang ng isang battle, di ba? Ewan ko lang kung malakas yung boses ko dyan. Di ba? Sa tingin niyo, malakas ba? Kayo lang nakakaalam niyan, men. Basta ako, wala akong alam kung para saan talaga to. Basta may pair to eh. Pink, tapos yung isa is parang gold, gold ata yun, gold or dark gold, parang ganun. So, yan lang naman siguro. Umabot na tayo ng five minutes. Thank you so much, guys. So, actually, uh, ewan ko lang din kung maabutan nyo tong video na to. Baka baburahin ko lang din to, di ba? So, yan lang naman. Again, uh, five minutes na. So, Philippine Giggles. Peace out. Subscribe. Thank you.